Nasa ating po linya ngayon si Zambales 1st District Representative Jay Khonghun. Good morning po, Congressman. Good morning.
Magandang magandang umaga po, Manong Ted, at saka sa kasama po natin si Ma'am Angela. Good morning po.
Yan.
Yes. Good morning, Congressman Jay.
Go ahead, Angela.
Kanina lamang po, no, kausap namin si Senator Koko Pimentel regarding nga po dito sa issue ng new Senate building at tinanong po namin yung kanyang reaksyon dun po sa inyong mga pahayag na kung bakit po siya nagagalit dahil dun po sa inyong sinabi nga po tungkol dito sa budget. Your reaction on that po?
Actually, dapat nga po suportahan din ni Senator Koko Pimentel ang statement ni Senate President Escudero dahil wala naman pong masamang sinabi, no?
Oo.
We are just calling for transparency and thorough review po nung building dahil nga po nag-escalate yung kanyang presyo at syempre public funds ang ginamit. Gusto lang naman po natin na maging tama yung paggamit ng pera ng ating gobyerno.
Ang sinasabi nga po ni Senator Koko Pimentel dito, eh kung transparency nga lang daw po yung pinag-uusapan, dapat din daw po eh, i-check nyo din daw po yung budget spike ng Congress.
We are checking it also, no? Hindi lang naman Senado yung chine-check natin, pati yung Kongreso, lalong-lalo na po tayo, nasa member po tayo ng Committee on Appropriations.
Yeah.
At hindi naman po pwedeng i-compare yung 300 na congressman sa 24 na senador, no? Na talagang, at saka po per district po tayo, at saka diretso po tayong naglilingkod, at saka diretso po tayong naglilingkod sa ating mga kadistrito.
Opo. Ang tanong po dyan, Congressman Khonghun, ano, meron po ba talagang budget spike? Kasi ang sinasabi po dito ni Senator Koko Pimentel, eh, from 15 billion eh, 28 billion po ang kanyang nasabi na spike daw po dun sa budget.
Ay, yung sinasabi ni Senator Koko Pimentel, tingin ko masyado niyang binloat din yung kanyang yung kanyang figures dahil syempre gusto nga niyang sagutin yung mga sinabi namin, we are calling for transparency. Pero tingin ko hindi naman ganun kalaki yung itinaas dahil tandaan natin, nadagdagan din ng mga congressman ito nakaraang 19th Congress. So talagang tataas talaga siya. At saka wala naman kami 23 billion na na worth na Senate na building, no. Hanggang ngayon doon pa rin kami sa luma nag-opisina.
Ano po yung totoong figure base po sa inyong data?
Well, I will have to look on that, ma'am, no. Pero babalikan ko po kayo. Pero sa huli po naming usap-usapan ng ating mga kasamahan sa Committee on Appropriations, hindi naman po ganun kalaki yung itinaas, no, ng budget ng Congress.
Kasi nga ang tawag dito ho, Congressman Jay, ay during the BICAM, nagkaroon po ng malaking dagdag, no?
Mm.
Insertion, kumbaga na 12 billion sa dalawang magkasunod na taon.
Mm.
No? Yun po sinasabi ni Senator Koko Pimentel, Congressman.
Opo.
<clears throat>
Ang tanong ko naman, parehas naman namin inaaprubahan yan eh.
Mm.
Inaaprubahan ng Congress yan, inaaprubahan din ng Senado.
Mm.
Bakit po ngayon na may usapin tungkol sa
Mm.
may usapin sa problema ng building ng Senado, saka inilalabas ni Senator Koko Pimentel yan?
Mm.
Pwede naman niyang ilabas yan noong mga nakaraang panahon na kung saan member siya ng
Mm.
ng budget committee na nagbabalangkas ng budget ng Pilipinas, no?
Mm.
O sana noon pa sinabi niya na yan para at least hindi siya napag-iisipan ng gumaganti lang, no?
Mm. Mhm.
Dahil nag-issue nga kami ng statement.
Mm.
So parang ano ngayon, parang ngayon lang niya sinasabi yan, sana noon pa sinabi niya na.
Opo, okay. <clears throat> Okay, siguro tama ba ang akin ditong pagkakaobserba, Congressman Jay, na ang hugot nyo dito dahil nag-react si Senator Koko doon sa statement ninyo, sa pangkalahatan ho ba ng Senado yon? Yung sinasabi nyo na itong building na ito, napapanahon ba ito sa hirap ng mga Pilipino? Nag-react lang siya rito, kaya po sinasabi ninyo itong bagay na ito?
We are just saying na sinusuportahan natin yung naging pahayag ni Senator, ni SP, ni Senate President Escudero.
Cheese. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Sinusuportahan natin yung call niya ng transparency, sinusuportahan natin yung call niya ng review, sinusuportahan natin yung call niya para sa cost reduction, sinusuportahan natin yung kanyang call para sa third party oversight, at sinusuportahan din natin yung call niya para sa enhanced coordination.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm.
Now, ang tanong, may masama ba ron?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wala namang masama dun sa mga sinabi ni Senate President Escudero dahil he was calling for transparency, no?
Mm.
And talagang gusto lang naman niya ingatan yung kaban ng ating mamamayan.
Mm. Mm. Opo. Kasi siguro nga kaya po binabanggit nyo, eh bakit ngayon mo lang nilalabas yung figure na yan sa budget na pagdagdag ng budget? Siguro dahil doon sa interparliamentary courtesy, na tingin ho ba ninyo nawala na? <laughs> Itong nang dahil, oh, wala.
Wala naman po kaming kinontra, wala naman po kaming idinagdag.
Mm. Okay. <clears throat> Mm-hmm.
Ang sabi lang natin, sinusuportahan lang natin yung tawag ni Senate President Escudero para sa thorough review.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Yun lang naman po yung sinabi natin. Wala naman po tayong sinabi na kailangan kami mag-hearing or kailangan kami mag-review or kami ang magre-review or kami ang mag-iimbestiga.
Okay. Mm. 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 Mm.
Wala pong ganun.
Mm.
Sinuportahan lang po natin yung tawag ni Senate President Escudero for the suspension and review, cost reduction, third-party oversight, at saka enhanced coordination ng mga namamahala sa project.
Okay. Opo.
So wala pong masama doon.
Okay.
Hindi naman po kami nanghihimasok. Sinabi lang po natin na maganda yung ideya ni Senate President Escudero.
Okay, sige po. So bilang panghuli po, Congressman Jay, doon po sa sinasabi ni Senator Koko na, o sige, alamin nyo din kung yung binabanggit nga po na naidagdag sa pangkalahatang budget po ng Congress. Kasi sir, siguro ho naman, ano, kabisado niyo po iyan na ang sinasabi po kasi, yung bawat kongresista, ano po, mali, sa mga proyekto ho sa mga distrito, iba pong usapin yun. Meron din po kasing particular na budget for the operations of the House, no? Senate iba rin, sa House iba rin, no? At mas marami nga ang congressman, kaya it follows, mas malaki ang budget dito. Yung po sinasabi ho dito eh, yung inyong gastusin para sa operasyon, meaning lahat yan, lahat kuryente, tubig, sweldo ng staff, sweldo ng congressman, and then Committee on Accounts, no? Yung inyong pagkain sa hearing, etc., etc. Yung po yung binabanggit dito. Separate ito doon sa mga alokasyon per district sa mga proyekto. So, Congressman, ang kanya po sinasabi, eh, kung ano, di maging transparent din kayo dito sa gastusin ng lower house sa punto na iyon, Congressman Jay.
We are, no? Yun nga po ang panawagan din ni Speaker Martin Romualdez, yung transparency. We are transparent at kaya nga sinasabi po natin, welcome po, no? Lalong-lalo na sa pag tingin ng COA ng budget ng Kongreso. At saka ang sinasabi nga natin na si Senator Koko Pimentel doesn't need to be onion-skinned about the criticism aimed at the Senate spending. Siyempre, as public official, we must be open to scrutiny, especially when it comes to concern the use of taxpayers' money. So, hindi rin namin maintindihan kung saan nanggagaling si Senator Koko Pimentel kasi ang sinasabi nga natin, sinusuportahan lang natin yung sinabi ni
SP Chiz.
Senate President Escudero at saka hindi naman po namin sinabi na magko-conduct kami ng hearing or kami ang magre-review.
Opo. Opo, opo. Opo. Wala namang ganun.
Malinaw, malinaw po 'yun.
Wala namang ganun balita eh. Actually, wala ho namang ganun balita. No?
Wala po, Manong Ted.
Opo, opo. Opo, opo.
Opo. Ang ano lang naman namin is sinasabi lang namin na tama yung desisyon ni Senate President Escudero para i-review yung budget ng building.
Opo. Opo. Okay, sige po. Salamat po, Congressman Jay, sa inyo pong panahon sa aming programa.
Maraming salamat.
Thank you po, Manong Ted, Manang Angela, maraming maraming salamat po.
Opo.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.